Hello mga paps, magandang hapon sa inyong lahat. Araw ng Biyernes. Mga paps, kaya pa pala natin kumita ng 2,000 sa Move It sa 5 to 5. Mahigit 2,000 kasi kung isasama mo yung incentive. So lumabas tayo ngayong araw na to, araw ng Biyernes. Lumabas ako kanina alas 5. So natapos ako sa booking ko alas 4. Tapos umuwi na ako, nakumpleto ko na yung incentive sa umaga, incentive sa hapon. So nakumpleto ko, nakuha ko yon. So sa umaga 300, sa hapon 300, 600. Plus rate mo ngayong araw, Paps, papakita ko sa inyo, Paps, kung magkano ang kinita ko ngayong araw na to. Ayan, Paps. Naka-off na tayo, naka-off kasi nandito na tayo, nakauwi na tayo, malapit na tayo sa bahay. <clears throat> Kaya may messenger. Pakita ko sa inyo, mga paps. Ayan o. 2,200. 2,200, pero hindi yan yung kinita natin. Ang kinita lang natin dyan ay nasa 2,000. Kasi yung <clears throat> ito talagang total na kinita natin. I-click lang natin yung 25 booking tayo, naka 25 booking. So ayan yung kinita natin, 1,951. Plus incentive natin na 600, 2,500. Mahigit yung kinita natin. <clears throat> So, anong oras tayo nagsimula? Ito, pakita ko sa inyo. Ayan. Simula tayo alas 5. Ito, oh. 5 star. Cubao. Kasama na to sa bilang. 4:59 nagsimula tayo, 4:59. Ayan, oh. Sa Cubao tayo nagsimula, gawa may hinatid ako hanggang Cubao. Doon na ako na nag-open ng ating apps. At natapos tayo ito, 25 booking. Huling biyahe ko 4:04 PM. Yan yung huling biyahe ko. Ano na yan, naka-destinasyon na yan. Hindi nakasama sa incentive yan. Pero last, ito yung last na kasama sa incentive. Yung ito, 312. <laughs> 312 yung last yan, yung last. So ayan mga paps, yung ating kita ngayong araw. Ayan, 2,200 kasama yung incentive kahapon na 150. Ito pala mga paps yung incentive na nakuha ko mga paps. Pakita ko sa inyo. Click lang natin yung incentive. So ito. Rush hour ng umaga to ha. 5 to 10. O ayan. Nakuha natin yung 11 rides sa 5 to 10. So mayroon tayong 311 rides, 300. So incentive yan, papasok sa atin yan, sa ating wallet. So ito naman yung sa hapon, yung 10 to 4 PM. Ngayong araw din to. Ayan. 11 rides. Nakuha din natin ang 11 rides. O may 300 din tayo. Ayan, ang tinatawag yan, daily incentive MIDI. August, ayan, August 16. O, ngayong araw yan ha, August 16. Ito yan, 10 to 4. Tapos yung isa ay 5 to 10. <clears throat> So yun mga guys, ang nakuha nating incentive ay 600 plus kita natin na 19 mahigit. Mayroon tayong kinita ngayong araw na 25. So ang babawasin lang natin doon ay gas. Gumastos tayo ng gas mga 3,000, mga 300, mayroon pa tayong 2,200. Kumain tayo 100, mayroon pa tayong 2,100. So yun guys, ang pinakamalinis natin kita ngayong araw. Kasama incentive yung guys. So yun lang mga paps, good luck. So ayun mga paps, kaya pa pala natin kumita ng 2,000 sa maghapon. So mga paps, tiyaga lang talaga. Sipag at <clears throat> wag lang tamarin. Yung iba kasi andun lang sila sa ano, puno, eh, tambay. Kaya paano tayo kikita yan? <laughs> Kailangan sipag para kumita. Ganun lang dito sa ano, sa rider. Kapag masipag ka, kita ka. Pag tamad-tamad ka, ay kulang kita mo, wala kang iuwi. So yun lang mga paps. Pinano ko lang na kayang-kaya pa pala natin kumita ng 2,000 sa maghapon. So yun lang.